Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong nagtrending dito sa may Quiapo na ngayong Ramadan sold out agad sila dahil may pumakyaw ng one thousand five hundred pieces, hindi para ibenta kundi i-share sa mga tao. Ito ang Pater ni Intan. Nakakabukas pa lang nitong umaga eh sold out agad. May mga nakasabay pa nga ako na gustong bumili sa kanila pero hindi na daw talaga pwede dahil sold out na at may mga may-ari na. At ito na nga yung mga ibang na ready na nila, kaya naman unti-unti nang pinipick up ng mga pumakyaw sa kanila. two thousand nine nga daw nakapwesto na sila dito, pero noong twenty twenty lang daw sila nag-start magluto ng piyaparan at rendang dito. Nagte-trending nga sila ngayon dahil sa napakasulit, masarap at hindi tinipid na klase ng pagkain ng mga kapatid nating mga Muslim. Nakaka-proud nga naman talaga dahil every time na lang bibisita ako dito sa may Muslim Town Quiapo, eh lahat ng natitikman ko, bukod sa masarap, eh sobrang swak na swak sa budget. Kaya sobrang laking tulong nito hindi lang sa mga Muslim, kundi sa lahat ng Pilipino.
Oh, napa-level up?
Mm. Level up na po ito kumpara.
Super excited na nga ako matry ito dahil kanina pa ako naglalaway, kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, try natin tong piyaparan dito sa Pater ni Intan sa Quiapo. Etong piyaparan, nilutong manok sa sapal ng niyog na may kasamang turmeric. Tas yung rice din na lang gamit, may kasamang turmeric, kaya hindi nakakagilting kainin. At syempre, itatry din natin tong rendang nila. Na-vlog na natin to nung last time eh. Mas pina-level up pa daw yung recipe ng rendang. Kaya tatry natin ulit. Dalawa yung itatry natin. twenty-five pesos lang ang isang order, guys. May dalawang kasama ng rice at ganyan karami yung ulam. Parehas sila, ganyan. Busog na busog ka na para sa twenty-five pesos lang. Excited na ako matry to kasi first time ko lang matatry to. Yung last time na nagpunta kami dito, rendang lang ang natry ko. Naubusan ako dahil mabilis nga ma-sold out sa kanila. Yan. Mm. Mm. Lasa mo agad yung niyog at yung kick ng anghang. Woo! Magugustuhan to ng mga mahihilig sa maanghang. Pero okay naman, tolerable siya. Pero pag hindi ka mahilig sa maanghang, magugulat ka. Pero kayang-kaya naman. Oh. Ang sarap. Tapos ang generous pa. Sa lalaki ng mga chicken. Ayan, oh. Try natin. Ang init. Aray ko. <laughs> Oh. Worth it matry to. Hindi pa nakakagilting kainin. Alam nyo ba guys, sold out sila today. Kasi 'di ba Ramadan? So maraming pumapakyaw ng mga paninda nila dahil yung mga umu-order, nagsishare ng blessing. So pag Ramadan daw kasi ganun yung gawain ng mga Muslim, nagsishare sila ng blessing. So kaya ayan, maraming umorder sa kanila kasi pamimigay lang nila anywhere. Kung sino makasalubong lang nila, magsishare sila ng blessing. Nakakatuwa eh, no? Mm. Mm. Siyempre, hindi natin palalagpasin tong rendang nila na pinalevel up ngayon. So kung dati, hindi na nila tinitipid yung ingredients, ngayon mas pinabongga pa nila. Pinalevel up nila to dahil kasi dinededicate nila to sa mga kapwa Muslim nila na nagfa-fasting. So syempre, after ng fast nila, para ang kain, eh masarap, diba? Grabe sila, no? Ang babait lang. Mm. Kung malasa na dati, sobrang lasa niya ngayon. Tsaka yung katas ng nyug, every bite mo. Yung alat, yung anghang, balanseng-balanse. Kaya, ang daming bumibili sa kanila. Mm. Sarap!